Okay, guys, ready na ba kayo?
Yes!
Super! Opo. Super excited!
Siyempre naman, tinulungan ako ng mga boys ko.
Ah!
Oh, well done, anak.
Ah!
Ready?
Ito ba yan?
Countdown! Countdown tayo!
Okay.
Oh.
We'll count. Okay, ready?
Oh, huh?
Ready. One, 2, 3!
1, 2, 3! Yay! Uy, ang ganda mo! Ang galing naman!
It's so nice! Congratulations! Congratulations!
Wow!
Diba?
Christmas na Christmas na po, Daddy, ah!
Alam nyo,
Yes, ma'am.
kayo ang tunay na Pasko.
Kasama ka namin doon, ma.
At kayo din.
Yeah.
Ah! <laughs>
Oh, picture, picture! Ate Meldy, sa yung camera natin.
Oh, nasaan sa taas?
3, 1 more smile! Happy Christmas!
Yeah!
<laughs> Isa pa, Ate Meldy!
Smile! Yeah!
One big happy family, ha? Ako ang dapat na nandiyan dyan, Christy, hindi ikaw. Dapat namatay ka na lang talaga eh. Kinuha mo na nga si Jordan. Pati anak ko, kukunin mo din? Hindi. Hindi ako papayag. Hintayin ninyo ang paghihiganti ko. Walang magiging happy family sa Paskong to. Sinusumpa ko.